So, bawal mabasa. Kaya, hindi ako natuloy mag-gym kasi baka, syempre, pagpapawisan ka, di ba? So, ayan yung update niya. Ang reason nito para mag-close yung pores, tsaka meron kasi akong, ano nito eh, butas dahil sa tigyawat ko yan. Nung pinag-pills ako before ng OB-GYN ko para maano yung hormonal imbalance ko. Kaya lang, ang side effect, tinubuan ako ng malalaking tigyawat. Hindi kasi ako tigyawatin ng malalaki. Tinitigyawat ako maliliit. So, dahil sa pills na yun, tinigawat ako ng malalaki. At ang side effect niya, yun nga, nabutas yung dito ko. So, ang pangit niya tignan talaga. So, diba? Sana noon ko pa to naisip, no? Kaysa yung pera ko, pinautang ko at na-scam lang. So, yung pera ko, na hindi na ako nagpapautang, napunta dito sa sarili ko. <laughs> Ang sarap lang sa feeling. Tsaka, ayan, yung ngipin ko. May bungi ako dito na isa. So, dahil ayoko magpapustiso, ganun pala yun, dental bridge. Ang pinaano ko nito ay porcelain fused with metal. So, kailangan pala yun. Kung isa lang yung bungi, tatlo. So, tatlo din ang babayaran. 5K ang isang ngipin niyan. Kaya tatlo yan, 15,000 plus inayos yung pasta ko dito, 700 lang yung pasta. And sa pa-cleaning, hindi na kailangan kasi regular yung cleaning ko every 6 months talaga dahil maingat nga ako sa ngipin. So, ayun yung inano ko para umano yung self-confidence ko kasi pag nagvi-video ako ng ganyan, <laughs> magtawa na ako ng tawa ng ganyan, pangit na <laughs> tignan kasi nakikita na yung bungi dyan. So, the rest ay mga original ngipin niya, may mga pasta lang. Diba? And inaayos yung ngipin ko. Magaling yung doctor doon. Si Doc Marian. So, ito yung update. Actually, mahapdi siya ngayon, mahapdi. So, hindi ako makaligo. And 2 days pa bago ulit ako bumalik sa gym. Gusto ko sana araw-arawin yung pag-gym para yung sakit ng katawan ko is masanay na siya ulit. Dahil nag-start lang akong mag-gym ulit this October. Hindi na masyadong stress at nakakatulog na ako ng maayos. Mahaba na yung tulog ko, diba? Last month, July, August, tapos September, umuwi ako ng Iloilo. Na-stress talaga ako sa annulment ko. Yan yung nagpa-stress sa akin. Hindi ako makatulog ng maayos talaga dahil iniisip ko yun. So, October, naging okay na ang lahat. Diba? Tanggap-tanggap lang. Ayan, para akong, ano, pinirito. Diba? So, sabi pala ni ate, ang tinusok sa face ko, mababaw lang na karayom kasi first day. So, habang tumatagal ay mas palalim ng palalim. Pero, babalik to after 2 weeks. Every 2 weeks yung pahinga niya. In 10 sessions. So, hopefully, para hindi na yung medyo parang operation daw kasi mababa lang naman yung butas ng mukha ko. Sana matanggal siya sa 10 sessions kasi mahal din. Almost 30,000 din yung binayaran ko.
Diba? Pwede mo naman pala yun eh. <laughs> Gastusin mo sa sarili. <laughs> Nauna ko kasing pinano itong kilay lang. Tapos, alam mo yun, pwede mo pala i-enhance talaga yung sarili mo ng basta, ibang ano ngayon, yung ibang feeling ko ngayon na nang nagsimula nung nag-decide akong mag-process ng annulment ko, parang tuloy-tuloy na kung ano naisip kong beautification. Diba, bakit hindi? Kaysa punta sa ibang pera. So, ayun lang. <laughs> Yung white, ito yung pinkish. Okay lang sana kung yun talaga mukha ko. <laughs> So, update ko kayo next time.